Daddy, di gusto ko ng pangkapatid.
Bakit? Bakit naman?
Gusto ko kapatid eh.
Wag na. Ikaw na lang mag-isa.
Ah,
Okay lang yon. Happy si Mami, happy si Daddy, o kahit ikaw.
kapatid!
Happy na kami sa'yo.
Kapatid! Kapatid!
Alam mo ba yung kapatid? Hindi happy kami ni Daddy. Sa...
Kapatid!
Okay lang wala kang kapatid.
Mami, kapatid!
Anak, tigilan mo. Kahit wala kang kapatid, happy tayong three ni Daddy.
Meron nga, me!
Okay lang walang kapatid.
Meron nga! Ako?
Wala kang kapatid, ikaw lang.
Meron lang!
Bakit po gusto mo?
Gusto ko si Tito Tonet.
Si Tito Tonit ano?
Kapatid ng baby niya.
Ah, may kapatid siya, yung baby niya.
Mm-mm.
Eh, eh, yun sila Tito Tonit yun. Ikaw okay ka lang na walang kapatid.
Kapatid lang!
Ano yun? Hindi...
Di ba?
Ay, ganun. Di ba po?
Oo.
Opo. Okay lang wala kang kapatid po.
Meron nga kapatid ako eh.
Si Daddy, si Liam, and si Mami lang. Three lang tayo. Okay na tayo. Happy na.
Kapatid ako eh.
Wala kang kapatid.
Meron akong kapatid! Di ba?
<laughs> Bawal. Wala kang kapatid.
Meron nga!
Wala nga po.
Hmm?
Wala pong kapatid.